kung anak, guys, naging na po siya utro o oh, biscuit, hmm, kikulur-kuluran niya o oh. tuluto siya utro kaya na uro tagiyahan gusto niya daw magbadong sa school hmm. kamao na siya guys sa, sa TV lang ito niya nakita na recipe sa bar sa pangbatan balita ba na ay eh, magtutor sila sa saan paghimo o mga pagkaon mga bata masundo ito po do akong mushroom na natuyo na guys uga na akong stain soap mushroom hmm. patungod na ako ni heater na uga na ako na ni ibalot o plastic ko sa aming di guys kay mo pa dyan ikaw man bye guys thank you for watching